Kamustahin natin yung ah, sitwasyon kaugnay nga po na naging pagsalubong sa bagong taon sa Quezon City. No, kung may mga naitalabang mga untoward incident, lalo pa tuma- tumataas yung kaso ano, ng mga nadadali ng paputok. Kaugnay po niya, nasa linya po ng ating komunikasyon ang namumuno ng Department of Public Order and Safety ng Quezon City Government, si retired General Elmo San Diego. Magandang umaga po, ah, General San Diego.
Maganda umaga, Cecil.
Mhm. Opo. General, unahin na po namin, kamusta po ang inyong assessment sa pagsalubong sa twenty twenty-five sa Quezon City?
Ah, gusto ko ibalita yung highlight ng activity sa Quezon City na programa ni Mayor to, yung aming New Year's Countdown sa Quezon City Memorial Circle.
Mhm. Yes, opo. Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Ah, tahimik siya, wala namang untoward na nangyari at umabot ng twenty-five thousand yung crowd estimate namin noong ah, hanggang matapos.
Mhm, mhm.
Ah, buti naman nairaos natin na matahimik, walang nasugatan, walang aksidente, at walang uh, naibang mga pangyayari din sa ating activity.
Wow. Aha. Mhm. Yeah. Kamusta naman ho yung, yung, yung ah, ginawang pagtutok doon sa mga lugar na madalas pasyalan sa Quezon City?
Ah, ganito, Cecil, ano, kasi sa Quezon City, maliban doon sa New Year's Countdown natin, ah, nagpasa na ordinansa ang City Council natin na gagawa ng ah, ah, community fireworks display area sa barangay.
Mhm. Mhm. Yun.
Kaya medyo na-control natin yung mga aksidente ah, dahil confined sila sa isang lugar lang sa barangay.
Aha.
Ngayon, yung, yung data natin ng ah, ah, mga nasugatan, naputukan o nadisgrasya, nagko-consolidate consolidate lang kami ngayong umaga, no?
Mhm, mhm.
That first day ng ah, trabaho natin.
Mhm.
So anytime bago maghapon, makukumpleto ko na yung data. Pero wala pang unusual na report kaming nakukuha, except siguro yung mga bata lang na napuputokan at ah, hindi naman kailangan ah, ospital.
Mhm.
Ah, pero officially, uh, mamayang siguro makapananghali hanggang hapon, makukuha ko na yung kompletong data natin. Nagko-collate pa kami.
Oho, pero na, na- nakatulong ho ba yung mga itinalagang mga community fireworks display para makontrol yung paggamit ng paputok?
Kaya Cecil, ganun nga ang nangyari dahil yun ang direksyon ng ating ordinansa para hindi nagkalat sa barangay nagpapaputok at bawal sa mga tapat ng bahay nila.
Aha. Aha.
Sa lugar lang, nakontrol natin kasi may bantay din naman tayo ron, may bombero tayo, may ah, emergency technician tayo naka-alert na magre-responde.
Yun. Aha. Isa pa ho pala yan, yung mga naitalang sunog, ah, General, kamusta ho ba?
Wala namang malalaking ah, activity, especially tungkol to sa sunog.
Ayun.
Ano? Ah, dahil nga naka-alert yung mga bombero natin, ah, iniwasan na natin yung nagsusunog sa kalye, yung mga pwedeng panggalingan ng, ano, ng malala pang mga insidente.
Mhm. Aha. Aha, yun. Eh, ah, can we say, ah, General, as compared last year, ah, improve ang naging situation po ngayon sa pagsalubong sa twenty twenty-five?
Yeah, oo, tama yun, Cecil.
Aha.
Especially yung, yung dami ng uh, mga nasaktan dahil uh, apparently kung talagang marami, di ngayon pa lang may balita na tayo.
Mhm, mhm.
Pero so far, wala pa naman kami nababalita na mga na-aksidente o naputokan na malala.
Oho. Oho, pero talaga yung mga illegal na paputok, ano, ah, meron pa rin, ano po, ah, General? So, aha.
Yeah, yun ang naging problema namin, Cecil, especially yung boga ba?
Yun nga, yung boga.
Dahil hindi naman nabibili, oo, dahil ginagawa ng sa bahay.
Mhm.
Usually, yung mga bata ang na-aksidente niya kasi sila gumagawa ng boga natin.
Naku.
So, next time around siguro gagawa kami ng isang ordinansa pa na talaga ipagbawal na yung possession lang ng mga boga.
Mhm. Oho. Siguro isa pang pwede niyong ipasang uh, ordinansa rin po, no? Kung pwede lang po magmungkahi, uh, General, kasi ako po ay taga Quezon City, yung mga nagpapaputok ko sa kalsada, ah, lalo na yung mga <laughs> basta-basta lang naghahagis, ano, ng paputok, tapos uh, sa tap, matatapatan pa yung mismong sasakyan na umaandar, ano po, napakadelikado ho noon pagka natsyempo na nadaanan nung ano, ng uh, tumatakbong sasakyan yung hinagis na paputok, ano ho?
Tama yun, Cecil. Kaya yung ating kapulisan, yung Quezon City Police District, agresibo sa pag-ikot uh, nung uh, magsasarado na ang taon dahil nga lumalabas yung problema, yung mga five minutes na lang o three minutes doon sa zero hour natin eh.
Mm. Oho, oho. Mm.
Napakahirap patrolyahan ng buong Quezon City sa laki.
Ah, oho, eh kasi pagka nakainom na ho, yun na, nawawala na ho ng kontrol. Ano po?
Tama yun. Tama yun, Cecil. Hindi na napansin namin.
Mhm. Oho. But ang uh, we keep on improving uh, year by year, uh, General, at siguro kailangan pa rin talaga ng ano, maging puspusan yung awareness campaign, ano po, uh, para po sa ating mga kababayan, para totally, hopefully, ano po, General, ma-eradicate na po itong mga uh, insidente na mga nadadali ng paputok. Marami pong salamat, General.
Tama yun, Cecil. Ang magiging target natin talaga, zero casualty, zero injury.
Mm-hmm. Yes.
Yun ang ating direction eh.
Yes, yes. Oho. Marami pong salamat, General, at Happy New Year po.
Thank you, Cecil. Happy New Year din.
Yan po. Yan po si retired General Elmo San Diego, ang namumuno ng Department of Public Safety and Order ng Quezon City.